Yes, magandang balita po sa mga
Uy, maganda.
Mm.
motorista at mamimili ng produktong petrolyo.
Opo.
Base po sa apat na araw na monitoring natin sa Minoplat Singapore na trading, magkakaroon po ng rollback sa lahat ng presyo ng produktong
Mhm.
Mm.
petrolyo.
Oh, mm.
Uy, lahat ha.
Ang S, yes, opo. Ang estimate po natin sa gasolina po, magkakaroon ng rollback ng one peso forty centavos
Oh, malaki.
Aba, malaki.
hanggang one peso and seventy centavos po.
Mm.
Oh, mm.
Opo.
Sa diesel naman po, rollback din ng ninety centavos hanggang one peso and twenty centavos.
Mm.
At sa kerosene po, rollback ng one peso fifty centavos hanggang one peso and seventy centavos.
Opo.
Base
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Narito na mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas dos ng hapon. Mga lokal na opisyal, inatasan ni Pangulong Bongbong Marcos na tumutok sa nutrisyon ng mga buntis at mga bata sa kanilang mga nasasakupan. Umaabante sa balita si Abante reporter Eileen Taliping. Eileen?
Kim, hinimok ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang lahat ng local government units na tutukan ang nutrisyon ng kanilang mga constituent, partikular na sa mga buntis at sa unang isang limbong araw ng mga bagong silang na sanggol. Ito ang panawagan ng Pangulo sa kanyang pagdalo sa twenty twenty-four Nutrition National Awarding Ceremony sa Quezon City nitong uh, Biyernes ng umaga. Sa kanyang talumpati, sinabi ng Pangulo na bagamat may mga pagbabago at pag-unlad ang bansa, hindi maikakailang patuloy na nahaharap ang Pilipinas sa mga pagsubok sa nakakaalarmang antas ng malnutrisyon na nagdulot ng maraming epekto, partikular na ang mabagal na pag-iisip kaya napag-iwanan ang mga maraming bata sa kanilang edukasyon. Sinabi ng Pangulo na maraming isinusulong na programa ang gobyerno, partikular na sa Department of Health, para mapigilan ang paglala ng malnutrisyon at matutukan ang malnutrisyon ng mga Pilipino. Maging sa Department of Agriculture, ayon sa Pangulo, ay sinimulan na ang pagtutok sa malnutrisyon sa halip na food supply dahil hindi sapat na mayroong supply ng pagkain pero hindi naman kinakain ng mga bata ang tamang pagkain. Sa ginanap na aktibidad ay ginawaran ng parangal ang mga L G U na nagbigay ng malaking kontribusyon sa nutrisyon sa kanilang mga nasasakupan. Ako si Eileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Aileen Taliping. Samantala, dating sekyu ng POGO, timbog sa pagbebenta ng text blaster. Umaabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa. Edwin?
Tama ka dyan, Kim, nadakip sa isinagawang entrapment operation ng P N P Anti-Cybercrime Group ang isang dating security guard na isang POGO, dating security guard ng isang POGO hub matapos magbenta ng I M S I o International Mobile Subscriber Identity Catcher o Text Blaster sa Pasay City. Ayon kay P N P A C G Director Police Brigadier General Bernard Yang, nakita ng mga cyber, uh, cyber patrol ng ahensya ang suspect na ibinebenta sa social media ang nasabing high-tech device sa halagang six hundred thousand pesos. Dahil dito, nagsagawa ng entrapment operation ng A C G at isang poseur buyer ang kumontak sa seller na bibili niya ang nasabing text blaster. Nagkasundo ang seller at poseur buyer sa halagang four hundred fifty thousand pesos at nagkita sila kahapon sa isang lugar sa kahabaan ng Roxas Boulevard sa Pasay City at doon naaresto ang suspect. Ayon pa kay Yang, ay ang I M S I catcher ay ginagamit sa mga text scam at kayang magpadala ng text blast pasok sa five hundred meter radius. Bukod dito ay posible din itong magamit ngayong panahon ng halalan. Babala pa ng A C G na posibleng madami pang mga katulad na device galing sa mga nagsara mga POGO hubs ang ibinebenta, kaya payo nila sa publiko na agad ipagbigay alam sa kanila sakaling may mag-alok sa kanila ng mga kahalintulad na device. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Edwin Balasa. Sumainyo ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.